Maccoy at kay Angel Eden, o tawag sa kanila na Macden, may pag-asa pa ba kayang mabuo officially ang tambalan nila? Ang katanungan nga na yan ay masasagot na ngayon. Kasi nga ay may answer na nga ang isang Maruya girl kung ano ba ang desisyon niya patungkol dito o papayag ba siya sa love team na bubuohin ni Kuya Rab. Bumisita nga ang K-Boys kay Eden para kamustahin ito at inabutan din ito ng pang-allowance kasi nga ay alam naman po natin na scholar siya ni Kuya Rab at susuportahan po talaga ito ni Kuya Rab hanggang makapagtapos ito. Di nga nakasama si Kuya Rab kasi nga ay busy ito, kaya ang K-Boys po ang pinapunta niya na tinatawag nga itong K-Boys on Mission. Nagtanong nga si Papa Edu kay Eden patungkol sa love team, kung papayag ba ito at kung ano ba talaga ang desisyon nito. Ipapakita ko po sa inyo mga idol ang video clip na sasagot sa lahat ng ito. Shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang naging desisyon ni Eden patungkol sa love team, panoorin nyo po.
Di ba ngayon, marami na ngayong ginagawa na klaseng content si Kalingap Rab, di ba? Yung kagaya ng pagla-love team, ng mga ano, ng mga angels. So ngayon, dahil ganyan, dahil sabi mo, di ba, parang hindi mo ba gusto ng ganung klaseng
Ano po, naiilang po ako tapos sariling desisyon ko din yun.
mismo. So, minsan naisip mo ba na parang yung desisyon na to ay malaking ano, malaking pwedeng maging life-changing yung ano na yun, yung isang decision na yun, at pwedeng maging loss para sa'yo na
So, malaking kamay. Maraming opportunity.
anong maano sa tingin mo?
Po ay ano, parang pinag-isipan ko po kasi talaga yun pero ano po, okay na po sa akin na huwag na lang. Kasi kung naiilang din naman po ako eh, parang
Pero sa pag ano mo, parang gusto mo pero yung pakiramdam mo kasi maiilang.
Clear na clear na po talaga mga idol na walang Macden Love Team serye tayong mapapanood. Pero sa ngayon pa lang naman po ito at pwede pa naman pong magbago ang desisyon ni Eden patungkol dito. Sa ngayon po kasi ay naiilang po siya sa kiligan serye sa harap ng kamera at pinag-isipan naman po daw niya ito kaya okay na po daw sa kanya ang di mag-love team. Nirerespeto naman po ito ng Team Kalingap ang naging desisyon ni Eden kasi nga ay wala naman po talagang pagpipilit sa pagbuo ng love team, kumbaga nasa kanila na po talaga kung sasang-ayon sila dito.
Pero yan, gaya ng respect natin kay Eden, ito yung gusto niya.
At Papa Edu may payo kay Maruya Girl Eden, ito po panoorin nyo po.
Papayo ko lang kay Eden ay ano, minsan eh, tingnan mo kung yung opportunity na yun ay tama sa ano, sa kung makakatulong or or hindi. Basta estimatein mo kung ano ba kung anong kahihinatnan ng ano, so, oo, or some or hindi. Basta ganun, i-ano mo, i-analyze mo paano titimbangin mo kasi minsan ang opportunity, mabilisan lang yan. Kaya kung aanuhin mo, dapat take grab agad minsan. Para kasi minsan tapos na yun, minsan hanggang doon na pagsisisihan na lang natin, di ba?
Parang ang sinasabi po ni Papa Edu dito ay kung may opportunity na dumating sa buhay ng isang tao, ay sana grab na ito kasi nga ay baka mawala pa ito. Kumbaga sayang na baka sa huli ay pagsisihan mo ito. Minsan lang din naman po ang ganyang opportunity na dumating. Kaya ang punto ni Papa Eds ay sana pag-isipan ng mabuti kung makakabuti ba ito sa iyo at ano ang maging tulong nito sa buhay mo at dyan ka magdesisyon kung ano ang dapat. Kasi nga ay may mga blessings talaga na dumating sa buhay ng tao na life-changing po talaga, na mababago po talaga ang takbo ng buhay mo. Kung ano paman ang naging desisyon ni Eden ay nirerespeto naman po ito ng Team Kalingap kasi nga ay siya din naman po ang masusunod. Pero malay po natin na in the next few days o weeks ay magbago ito at gugulatin na lang tayo na may macden Love Team ng mapapanood. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging desisyon ni Eden? Kung kayo ang tatanungin, papayag po ba kayo sa love team na once in a lifetime opportunity, life-changing? Mag-comment lang po kayo, pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala. Mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.